Eto guys, turuan ko kayo paano mag-post. Kasama na yung chatbot ah. O punta kayo sa Divisoria Online Shop kasi ang tao dito is nasa 373,000. Ayan, sa taas members. Ngayon, punta kayo sa discussion. Naka-ready na kasi yung pwede kong i-post. Kasi copy-paste lang talaga guys. Kaya mo nang mabuhay sa online. Okay, o nakita mo kung paano ko ginawa. 500 puhunan, pwede kumita up to 45,000 monthly. Tapos click here, free. Kumbaga itong free 50 peso load, kunyari yung direct referral ko, ibibigay ko na lang sa invite ko as promo, di ba? Para at least makaengganyo. Ngayon, yung baba na yan, yan ang link ng aking chatbot, yung automated chatbot na sumasagot sa mga tanong na how. Kasi mamaya magha-how yan sila sa post ko. So, ipopost ko na. Yan ang step 1. Ang step 2, dito, lagyan mo na ng comment or lagyan mo ng picture. Up, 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 PM me. Or lagyan mo ng mga pictures. Pwede yun. Ngayon, so nakapag-post ka na, no? Say for instance, may invite na nag-comment. Ngayon, ang sabi kasi sa post mo is click here. So, pag nag-click sila dyan, mapupunta sila sa chatbot mo. Okay? Ito na siya. Ito yung chatbot ko. Kunyari, ako yung invite na nag-how. Ngayon, pag nag-get started ako dyan, makikita mo na yung chatbot nakaset up sumagot ng inquiries. Ayan, full details, tas click here. Basta sabihan lang na i-click mo yung mga, ano yan, mga button-button dyan. So, ayan. Kusa siyang gumagalaw, kusa siyang nagkakaroon ng information. Kasi nakaset up ko na siya. Hayaan mo, pag nag-member ka sa akin, gagawan kita ng ganitong klaseng setup din. Sino ang CEO? So, ibibigay niya ang information ng CEO. Legit ba ang company? Ibibigay niya ang legalities ng company. So, nakukuha mo. Ang ganda lang ng business. Sobrang bilis lang gawin, di ba? Paano ang kitaan? Pinaka-importante. So, ito yung full details. Ito yung mga pictures, mga supporting details. Kasi para mas maunawaan, hinimay mo na, hinimay mo pa, di ba? Kasi andyan na yan siya sa babasahin. So, kung tamad magbasa, at least makita sa illustration ng pictures. So, 503, pwedeng package A or package B ang kunin. 500 pesos lang, di ba may business ka na? So, binary system. Ano yung about sa binary system? So, ayan. Magbasa lang sila, pwede na silang matuto, di ba? Ganyan sa mga baguhan sa binary or yung pairing-pairing. So, may illustration tayo para maunawaan nila. Masterin mo ang kitaan. So, pag clinick mo yan, may iba pang information na pwede niyang matutunan. Ayan, power of 15 accounts, unlimited pairing, dapat mauna ka, law of first, kasi pwede kang kumita ng unlimited 100, lalo kung naka-maximum account ka or naka more than one account ka. Ang ganda ng kitaan, tas may smiley face pa, no?
So, ito na. Inheritance bonus, monthly sharing bonus, tos, yun, di ba? O, ayan. No work, no pay. Ngayon, paano ang payout? Ito yung exciting. No delay payout, one day process lang. 200 minimum, pwede mo nang makuha. Laging advance ang payout. One day lang ha, kuha na agad, di ba? So, ito yung products natin. Patunay na super legit ng company, okay? Power of 15 accounts. So, himay-himayin natin. Ayan na. Ito yung illustration. Babasahin. Free chatbot, free banner. Gusto na mag-join. Ito ang tingnan mo. Gusto na mag-join? Saan magbabayad? Nilagay ko yung saan magbabayad. Okay? So, saan magbabayad? Tingnan mo. Oh, meron ng kung saan magbabayad na mode of payment. Nilagay ko na talaga siya dyan. So, after niya magbayad, pumunta ka doon sa Facebook account ko. Mapupunta sila sa Facebook account ko. Ayan. So, dito makikita nila yung profile ko, ano yung background ko, legit ba akong leader, yung mga posting ko. So, yun ang gusto ko na ma-experience nyo, no? May chatbot kayo, nagbasa lang sila, naunawaan ng business, nandun kung saan magbabayad, nandun yung Facebook account mo, doon na sila magtatanong ng mga iba pong pwedeng itanong, okay? Automated siya, guys. Tapos, meron tayong eto, page manager. Andito naman yung mga nag-how or mga nag-comment. Ayan. Excuse me. Eto. Yung mga nakausap ko, oh. Ayan. 100 plus na yan. Yan yung mga nag-how sa chatbot. Ito yung pinaka-chatbot ko. Yan. Ayan yung chatbot ko, di ba? Oh. So, magda-download ka ng page manager. Tingnan mo kung alin. Ayan, page manager. So, ganun siya kasimple. Ganun siya kabilis. Okay? Ito, oh. Ganyan. Kita mo? Pag may nag-comment dito. Mag-post ka, be, sa mga madaming member. Huwag kang magpo-post sa ano, kaunti ang group member. Okay? Piliin mo yung mga Divisoria. Piliin mo yung mga Maghanap tayo. Isa pa. Papakita ko sa iyo kung paano. Parañaque buy and sell. Ito oh. Control. Oh, copy paste lang. 'Di ba? Andiyan na yung robot mo. Gawin mo to ng, ay, may approval. Gawin mo yan siguro mga 10 post para wag kang maban. Okay? I-X mo lang yan. Ayan na siya. Post. O, di ba? O. Up. Tiyagaan mo lang ganyan. May magme-message yan dyan sa chatbot mo. At mababasa niya ulit at mapupunta siya sa Facebook mo. Ganun lang. Babalik siya sa Facebook mo. Nakuha? Simple lang yan ha. Yan lang ang gusto kong matutunan mo. Thank you po. Tulungan tayo sa team. Mag-invite ka, i-offer mo yung free robot, ako ang gagawa. Mag-invite ka lang para makapag-payout ka. Pag nakapag-payout ka, at least weekly, may kitain ka naman kahit minimum 200, pwede mo nang makuha. Basta yung team support, yung mga banner natin, yung welcome, yung may mga picture, welcome banner, free chatbot, mga video sa YouTube, meron na ako, may tutorials na ako. Kailangan mo na lang maging active sa GC para yung mga nilalagay natin tao doon na nag-observe is talagang magkaroon din sila ng interest na mag-join sa team natin. Okay? Thank you po.